Napaigda na sana sa daga darakan labing pagtangis ang padre di pamilyang ini kan makuana kan mga parasira an hawakan kan jis anyos aki sa salog sa barangay Salvacion Bula Kamarini Sur ala una imedia hapon kasudma Enero 21 binisto ang biktima na si Alias Matmat residente kan naon bita na lugar susug sa investigasyon kuminali ang aki sa saindang residensya kan maghali man an ama ka ini para magkayod din tricycle kaiban iba pang aki nangaringo si Matmat sa naon bita na salog mag-aalas dosen hapon kan susugon kan pag-iriba ka ini ang Aki ang sa iyang ama ngani ni ipaising na bubuton si Matma. Makalis na makuha ang hawak, ipigdalagan pa ang biktima sa Rural Health Unit, alagad ipigdaklarang dead on arrival kan Municipal Health Officer na si Dr. Evangeline Consolacion. Tulos man kong nagduman sa site, si Ama, and try na tigrecover duman sa Rico River, sakop kang Barangay Salvacion, Bulacan Marinisor. Fortunately, di ko basta-basta na-recover si lawas na kang biktima, hinagad naman kan ipatura bula MPSRHU na magkondusan ni necropsy ani madeterminar ang tunay na kausa kan pagkagadan kan biktima Nagtauman ang hipaturan sa mga magurang na may mga minor de edad pang aki, natutukan ang pagbantay sa mga ini o iwalat sa mga kaparyente kung may importanteng lakawon o mahanap buhay. Para sa mga baretang tatakbikol, Hercules Perbasena.